Siram magkaros man, pare, ah. Pwede, pare, magkaros, ako man nakadarang sundang.
Ano pa diyan ba? Ano man na yun?
Ano, ano katanom ko saan?
Pare, man ako po.
Ana, iwas ka asinda ko saan?
Bakit mo naman kanina?
Atang.
Mabarangay kita.
Nga, may nanamabay mo saan kanakuan.
Ano mo yan? Sigurado ka? Oo. Ayos na lugod. Tama na, kumakudarang sundang. Isa? Isa? Ano, di pare? Siya, pupanik. Di man maulog kung daw pupanik.
Ataw man ka di ka magpanik.
Ataw.
Pareho kita. Ay, kaya ato, na ako na sana kita magpanik.
Ayan. Kapa?
Awo, sige na. Kaya.
A few inches later.
Pare, abutan Roberto sundang ta. Anong kali nakaupol?
Oh.
Ay, patay! Ay, patay!
Tabang! Nahulog si Jawo! Tabangi ko ninyo!
Kahit man pong tabang, ako po nahulog sa dinuyog, o tatwa, anak ko kanuyog, inulgan po niya. Kahit man pong tabang.
6.5 hours later.
Inabot pa sana po. Dito po.
Tabang! Nahulog sa dinuyog! Tabang! Tabang!
Ay, ato mo, tirarom. Tirarom. Kaya pagbutang mo yan. Sa budi na.
Ayan. Aray.
Dali na. Dali na. Oh. Oh. Dali na.
Hindi na po, nakuha na po sa nagkuha. Nahulog sa niyog. Pwede na po. Pwede na po sa rescue.
Ay, no.
Oh.